Hello, what's up mga ka-money magnet? Naririto na naman tayo para sa mga bagay na di mo dapat ginagawa sa pagsalubong ng bagong taon 2024 para sa ganon ay hindi ka malasin. Dapat ang mga bagay na to ay alam mo para maiwasan mo ang kamalasan na darating sa buhay mo. At para sa ganon, ang pasok ng taong 2024 ay maging maganda at magbigay sa iyo ng isang masaganang buhay. Kaya't iwasan mo ang mga bagay na maaaring magdala ng kamalasan. Ang una sa listahan ay ang paghahanda ng manok sa pagsalubong ng bagong taon. Sinasabing ang paghahanda ng manok ay hindi dapat ginagawa pagsalubong ng bagong taon dahil ito'y maaaring makapagdulot ng kamalasan. Maaari kang malasin, masaid at maubusan. Ang manok kasi ay magsasabi na kapag ito ay inihain mo sa pagsalubong ng bagong taon, ikaw ay maghihirap ng buong taon. Maaari ka namang maghanda ng mga pagkain na may sinamahan ng manok, pero huwag ka mismo maghahanda ng isang buong manok. Sinasabing ito'y malas, kaya mas mainam na iiwasan mo na ito sa pagsalubong ng bagong taon. Ang mainam na hinahanda sa pagsalubong ng bagong taon ay ang lechon kung meron, o kaya mahabang pagkain at matatamis para sa matamis na pagsasama. Pagdating naman sa iyong tahanan, huwag mong hahayaan na ang bahay mo ay walang tao, madilim at walang mga bagay na nagbibigay ng liwanag o mga buhay na elemento. Bakit hindi mo dapat iniiwanan ang bahay mo na madilim lalo na't pagsalubong ng bagong taon? Kung ang bahay na yan ay malungkot at madilim sa pagsalubong ng bagong taon, iyan ang sasapitin ng tahanan at mga taong nakatira dyan ng buong taon. Maaring kalungkutan, kadiliman at paghihikahos o paghihirap. Kaya naman kung aalis ka, huwag mong itaon sa pagsalubong ng bagong taon. O di naman kaya, pwede kang umalis ng umaga pero bumalik ka sa bahay mo pagsalubong ng bagong taon para hindi ka malasin sa buhay mo. Sinasabi din na ang paglilinis, pagwawalis at pagmamap ng tahanan ay huwag mong gawin sa mismong pagsalubong ng bagong taon. Bago magbagong taon ay gawin mo na. Maglinis ka na, magmap ka na, aksyonan mo na ang bahay mo, linisin mo ang lahat ng dumi. Pero pagsalubong ng bagong taon ay huwag mo nang gawin ang mga bagay na to. Kinakailangan bago mo gawin ang bagay na to ay palipasin mo muna ang pagsalubong na yan. Sapagkat sinasabing kapag ginawa mo to mismo sa pagsalubong ng bagong taon, ang mga bagay na iwinalisan, minap at inalis mo sa tahanan mo ay parang mga grasya na itinaboy mo palabas ng bahay mo. Kaya't ang mga grasya na yan ay magtatampo sa iyo, kaya mas mainam na wag mo na itong gawin sa pagsalubong ng bagong taon.
Iwasan mo rin sa pagsalubong ng bagong taon ang pagkasaid ng bigas, pagkasaid ng mga lalagyanan na tulad ng ref, pagkasaid ng asukal, asin, sapagkat ang pagkasaid ng mga bagay na to ay magdudulot ng kamalasan. Hindi dapat nauubusan, lalo na ang kusina nyo, lalo na ang bigasan mo, lalagyanan ng asukal at mga asin, huwag mong sisimutan. Mas mainam na merong laman, sapagkat kapag ito'y simot sa pagsalubong ng bagong taon, buong taon ka ring masisimutan at mauubusan. Buong taon kang maghihirap, buong taon kang magdudusa sa buhay. Kaya't kung ayaw mong maranasan ang bagay na to, iwasan mo rin ang pagkasaid at pagkaubos ng mga bagay na yan sa iyong tahanan. Pagsalubong ng bagong taon, tiyakin mong malinis at maayos ang iyong tahanan. Iwasan mo ang mga kalat, basura, alisin ang mga yan. Sapagkat kung ano ang refleksyon ng iyong tahanan sa pagsalubong ng bagong taon, iyan ang mamamayani sa iyong buhay ng buong taon. Kaya naman mas mainam na iwasan mo ang bagay na yan kung nais mong maiwasan ang kamalasan. Mas mainam na sa pagsalubong ng bagong taon, isang maaliwalas na tahanan ang sasalubong sa bagong taon para buong taon kang hindi maghihikahos at hindi maghihirap. Mas mainam na ganito ang iyong gawin para sa ganun ang buhay mo ay maging masagana. Para sa ganun maranasan mo ang kasaganahan na dulot ng isang maayos na tahanan at maayos na pamumuhay. Kaya ngayon pa lang, simulan mo nang linisin ang iyong tahanan. Iwasan mo rin na sa pagsalubong ng bagong taon, ikaw ay nahihiga at niayaw tumayo. Ibig sabihin, buong taon mong dadanasin ang katamaran, buong taon kang hihiga, buong taon mong pagpipiestahan ng kama at hindi mo dadanasin sipagin sa buong taon na yan. Kaya naman, mas mainam na sa pagsalubong ng bagong taon, ikaw ay masigla, kumilos, umaksyon, at gawin ang mga bagay na kapaki-pakinabang. Sapagkat kapag sinimulan mo ang unang taon na tinatamad ka at wala kang gana, buong taon mo itong mararanasan at mararamdaman. Kaya naman mas mainam na iwasan mo ang bagay na to para maiwasan mo rin ang katamaran sa buong taong darating sa buhay mo. Pagdating naman sa paliligo, mas mainam bago magbagong taon, maligo ka na gamit ang mga tubig at lagyan mo ng isang kutsarang asin para matanggal na ang lahat ng negatibong enerhiya. Sapagkat sa pagsalubong ng bagong taon ay huwag mo nang gawin ang paliligo. Bago magbagong taon, maligo, pero sa mismong bagong taon, sa unang araw ay huwag mo nang gawin ang bagay na to dahil para mo na ring itinataboy ang grasya sa buhay mo.
Sapagkat inaalis mo ang mga blessing na pumasok sa iyo. Mas mainam na gawin bago magbagong taon para ikaw ay haharap sa bagong simula ng malinis at maayos. Ngunit kung bagong taon na, sa unang araw ay huwag mo munang gawin sapagkat para mo na rin inalis ang grasyang pumasok sa buhay mo, para mo na rin tong itinaboy sa tahanan at sa buhay mo. Kaya iwasan mo ang bagay na to. Isa pang bagay na dapat mong iniiwasan sa pagsalubong ng bagong taon ay ang pag-aaway-away. Ang pag-aaway-away ng pamilya sa pagsalubong ng bagong taon ay buong taon nang mararanasan kung sa unang araw pa lamang ay ito na ang naging eksena sa iyong tahanan. Kaya naman kung pwede naman na maiwasan, ay mas mainam na iwasan na lamang ang pag-aaway, pagtatalo-talo at pagwatak-watak ng pamilya. Kasi kung sinimulan mo ang bagong taon na ganito ang sistema ng buhay mo, buong taon mo na itong dadanasin, kalungkutan, paghihinagpis at pangungulila. Isa pang bagay na dapat mong iwasan ay ang pagpapahiram o pagbabayad ng utang. Kung meron mang mga taong manghihiram sa iyo ng pera, mas mabuting iwasan mo muna silang pahiramin dahil buong taon ka na nilang hihiraman. Kung ikaw naman ay may pagkakautang, iwasan mo na magbayad ng pagkakautang sa mismong bagong taon dahil buong taon mo na itong gagawin ang pagbabayad ng utang. Kaya naman mas mainam na iwasan mo ang bagay na to para maiwasan mo rin ang kamalasan sa buhay mo. Kapag ang bagay na to ay iniwasan mo, siguradong maiiwasan mo rin ang kamalasan. Kaya simulan mo na ngayon pa lang para ang kamalasan ay maitaboy at ang pumunta sa buhay mo ay kaswertehan lamang. Yan lamang po. Thank you very much, mga ka-Money Magnet.